Bayawak, ay bayawak ka. Wag, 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 wag. Sita, tay, wag, tay, wag, tay, tay, wag, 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 tay, wag, wag, tay, wag.
Para mahilo.
Ah, oh, sige, pero papakawalan natin.
Ano yan, patsin?
Wag, wag, wag.
Ano yan, patsin?
Hayaan mo muna para mahilo siya.
Palko mihalan ng meron.
Yan. Tapos tayo yung tayo yung tayo yung tayo yung dumani siya gamot na.
Tay, pakawalan mo na, tay. Tay.
Mangita, mangita.
Tay, pakawalan mo na, tay.
Ibuha mi na kano.
Oh, ayaw mo na.
Mamatay yan eh.
Ayan.
Na naman. Ayun.
Ayun, oh. Ah, ay, ayaw mo na, tay.
Alo, mi na kano.
<laughs> Talaga si tatay. Trip niya. <laughs> Wag, tay. Tay, pakawalan mo na. Tay. Eh. Maliit pa siya eh. Hayaan mo. Oh. Ayan, pinakawalan namin. Hayaan nyo na. Konti lang yan eh. Ah, ang ganda yun oh. Oh. Nahilo siya eh. <laughs>
Eh, sayang wa naman lakay.
Hindi.
Sayang.
Saya kasama ko. <laughs> Saya kasama ako. <laughs> Ayan. Ayan siya. Pinakawalan natin, malaya siya. Tara. Ay, ano to?
Ano yan?
Namatay na, pagong.
Ay, oo, yung kanyan, pawikan.
Pawikan. Sabi ni tatay, sayang. <laughs> Gusto kainin tatay. Kukunti lang na makakain doon eh. <laughs> Magaling siya manghuli, no? Pinaiikot niya lang. Ganun pala panghuli ng bayawak. Kawawa naman kasi. Kaya ano. <laughs> Ano pa?
Inawat.
Ha?
Inawat po ayaw paawat.
<laughs> Ayaw. Nanghinayang siya. Gusto niya na yung bayawak. <laughs>
Hindi ba, dapat po pala pinalaga na lang natin sa kanya kaso kinabukasan. No?
Hindi, wag. Kawawa naman. Saka yung bayawak kasi, maganda siya, maparami. <laughs> Tatawa ko kay tatay. <laughs> Ang galing niya eh, no? Pinaikot lang pala yon para mahilo daw, para mahuli. Pero pinakawalan po natin ha. Bernard. Dito po walang mga isda, tilapia, hito, dalag, wala po. Kaya yung ginagamit na mahiwagang aparato ni Bernard, ayos lang po yun. Wala namang maapektuhan. Kasi naghahanap lang sila ng palos. Ang ganda. Oh. Ang ganda talaga ng lugar. Sulit. Pero natawa talaga ako kay tatay eh. <laughs> Gustong gusto niya talaga eh. <laughs> May ulam naman kami. Ulam namin bangos. Tapos may itlog na pula. Oh, kaya masarap naman yung aming ulam. Nasanay lang kasi si tatay na talagang manghuli ng wild.